Good morning, kabugok! Andito na naman ako sa lugar na kung saan magkakapera tayo. Ayan, kabugok, sideline muna ang kabugok nyo. Nagtutupi ako. Yan. Mga tela yan sa catering, mga kabugok. Yan. Sideline muna ang kabugok nyo. Yan. Kasi bukas may event na naman tayo, mga kabugok. Kikita na naman si kabugok nyo. Yan, update lang, kabugok, ha. Ganito kasi ako, kabugok. Pag walang catering, pag walang event, ay nako, pagpasensyahan nyo na yung maingay kasi may gumagawa dun sa may labas. <clears throat> Ganyan, excuse me. Pag walang event, ginagawa ko maglinis ng bahay ni ma'am, maglaba, magtupi. Tapos pag may event naman, dun ako sa catering. Ako yung tagahugas, ako yung tagapak, ako yung tagalinis. All around yung kabugok nyo. Sipag lang at tiyaga, kailangan eh. Yan lang, mga kabugok, in-update ko lang kayo. Maraming salamat.